Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, gawa tayong pang-carving mga boss, yung V-cut nga tigib. Kasi meron tayong V-cut mga boss, tapos nawala. Hinanap natin saan saan, hindi natin nakita. Gumawa lang tayo para hindi tayo, kumbaga mga boss, maghanap tayo ng wala tayong garantiya nga makikita. Gawa, ginawa, maggawa lang tayo ng tigib, yung V-cut. Meron tayong half round uh, tigib mga boss, yung kasama sa V-cut. Kasi one set man ito nga tigib mga boss, yung Stanley, ginawa lang natin V-cut. Hindi naman mahirap mga boss. Meron tayong blowtorch sa pagbaga ng tigib. Tapos tupiin na natin ng three eight. Tapos yung kapal niya, uh, three thirty-two yung kapal. Tapos ang lapad ng tigib three eight. Para tupiin natin mga boss. Ito mga boss, ilagay natin sa blowtorch. Tapos lagyan natin ng tanda sa gitna mga boss para pagtupi natin B na B siya, hindi siya mag half round yung V-cut. Kailangan nga B na B mga boss para maganda siyang gamitin pag mag-carving ka na ng sandalan. Ito mga boss, tinupi natin. Nilagyan natin ng tak, tanda para pagtupi natin hindi tayo mahirapan. B na B siya mga boss, hindi siya U. Ito lang yung diskarte mga boss, paano gumagawa. Ito mga boss, nakikita nyo na meron na siyang tanda sa ginagamit na natin ng bakal nga silsil mga boss. Tapos yung merong tanda mga boss, gamitan natin ng grinder para pagtupi natin hindi siya magdidi-, magdidikit mga boss. Maganda siyang pagkatupi pag wala siyang gilid-gilid nga naka makadikit sa gilid, para maganda siya yung pagtupi natin nga B na B. Tapos bagahin ulit mga boss, then tupiin para hindi siya mabibiak. Ito mga boss, kulangan pa sa tupi, kailangan ng bagahan ulit.
Then pagkatapos nito mga boss, nga okay na yung sa tingin natin, okay na yung bikat mga boss. Kailangan natin ng hasain, tapos yung pagsubo nga yung talas niya matagal mawala mga boss, kailangan ng pagsubo ng ano, ano mang gamitin natin sa pagsubo mga boss. Ang pagsubo natin mga boss, tubig lang ang gagamitin natin. Iwan ko sa iba mga boss kung anong gagamitin nila. Ito mga boss, sasahain muna natin para hindi tayo mahirap, mahirapan sa paghasa pag meron ng subo, kasi matigas na yung metal mga boss kung nakasubo na. Ito lang po mga boss ang diskarte natin sa pagsubo mga boss. Bagahin mo ng maigi yung tigib, tapos meron tubig, one two three pataas, one two three pataas, one two three bitaw. Yan ang pagsubo namin mga boss. Maghihap ka na one two three. Ganyan mga boss, binitawan na natin sa kinahuli-hulihan at binitawan natin sa ikatatlo. Then hasain natin mga boss, subukan natin kung gagana ba siya o maganda ba siyang gamitin. Yan ang paghasa nito mga boss, kailangan ng timing. Hindi hasa-hasa ka lang kasi yung pagkain sa bikat pangit kung hindi nimo, ah, hindi mo matiming ng paghasa mga boss, para siyang mabibiak. Pag maganda naman paghasa, maganda naman siya tignan mga boss. Yung kakain yung bikat, hindi siya murag pabiak. Ito lang yung diskarte mga boss. Ito na yung sandalan, kailangan na natin ng tamang marking. Kasi kung hindi ka maglagay ng marking, baka saan ka papapunta sa pagbikat, masisira yung design mo kung yung pagbikat natin hindi tama. Kailangan merong marking. Ito mga boss, pa horizontal yung pauna natin. Then pagkatapos ito mga boss, pa vertical naman para hindi tayo malilito sa pag-carving. Ito yung sinasabi ng mga boss, tiyaga lang kasi ito yung design na pinili natin. Tapos meron na tayong natapos na isa. Ito sa harapan. Ito naman sa likuran mga boss. Back to back, back to back kasi ito mga boss. Medyo hirap pero okay lang mga boss. Kailangan nating tapusin. Ito mga boss, tapusin muna natin yung pag-carving mga boss. Tapos tapos pagtapos na, ikabit na natin ng final. Hindi hindi ikabit natin din mag-carving tayo, medyo mahirap, meron ng upuan, meron ng sandalan. Kailangan unahin natin sa gitna. Pagtapos natin mga boss, matapos na rin itong sa gitna, ikabit mo, ikabit natin. Tapos yung gilid-gilid, Final na natin yung i-retouch na natin yung gilid-gilid para maganda naman tignan, para hindi siya nagkasalungat yung pag-carving. Dapat yung pagkabit natin, dapat pagkabit na natin yung sa gilid, tatapusin na natin, hindi yung mag-carving muna mag-carving tayo na hindi pa natin nakabit yung sa gitna. Medyo magkasalungat mga boss, kailangan na unahin natin sa gitna, tapos ikabit natin, tapos mag-carving tayo sa gilid. Ito lang po yung diskarte mga boss. Ito mga boss, medyo matagal ito mga boss kasi tatlo ito. Tapos yung pag-carving natin anim. Back to back kasi mga boss. Tiyaga lang mga boss, mayroon na tayong pang content at saka matapos itong upuan. Medyo hirap mga boss kasi mulabi ito nga kahoy, yung tugas. Hindi yun, medyo may katigasan at saka maganda naman tignan mga boss basta yung kahoy na ginagamit natin tugas.